Dahil nga sa trahedyang dulot ng landslide sa Davao de Oro, naghatid ng tulong ang ating mga kapulisan sa pamamagitan ng pagsagawa ng relief operation sa mga naapektuhan ng nasabing sakuna. Ang balita mula kay Patrolwoman Reyna Rose Decipulo.
De Oro, matagumpay na nagsagawa ng relief operation ng Police Regional Office eleven sa mga nasalanta ng Masara Landslide na ginanap sa Barangay Nuevo Iloco National High School, Mawab, Davao de Oro, Pebrero nitong taong kasalukuyan. Namahagi ng tulong ang mga tauhan ng Police Regional Office eleven sa pangunguna ni Regional Director Police Brigadier General Alden B. Delvo, katuwang ang Regional Community Affairs and Development Division eleven at Regional Police Community Affairs and Development Unit eleven.
Atong kapulisan nga tuwa dito kay on account sa mga taga-Apex Mining nga naa dito led by uh, Sherwin. Sherwin, niingon siya nga ang R P S B nga na-assign dito Ilahan, mao gyud una nga nakabunlot sa mga survivors dito sa. So, silent lang tayo, naa sila dito, but I told my administrative officer, niya, naa siya diri, kani sila. Kamo ang naa diri, di ba, atong panahon na, o ano yung tubangan nun? Mao ni sila mga kapulisan nato dito kay ang R P S B, naa naman sila kay dito, naa mo kami R P S B po sa bawang, nasa Mako, sa mga area. Kani sila, unong kabuok, sila yun ang unang nakabunlot sa mga survivors dito. Unang gabi sa kuha ang administrative officer nga og hatag sa ila sa award when it comes to natural disasters, akong itawag sa ila. O mahimo man dito pa yun sa Camp Crame, Quezon City, akong i-recommend kay Chief P N P. Unya, magpasalamat po ta sa ubang mga rehiyon nga nitabang sa atoa sa relief operation. Unang-una, ang P R O twelve, Police Regional Office twelve, and also Probar and Region ten also. Nakita kamo, lipay ko, ang kani nga panghitabo kay nani, ang gani itong ang duha na to kahalangdon nga mayor, pati man nun ang atong kinaiyahan. Ang nato, mabuhay ang Mawab, mabuhay ang Bagong Pilipinas.
Tinatayang aabot sa mahigit kumulang three hundred na residente ng nasabing lugar ang naging benepisyo ng naturang programa kung saan nakatanggap ang mga ito ng mga food packs at hygiene kits. Lubos naman nagpapasalamat ang mga residente na naging benepisyo ng naturang programa Dahil sa kanilang serbisyong natanggap. Samantala, Regional Office eleven sa pangangasiwa ni Regional Director Police Brigadier General Alden B. Delvo ay patuloy na nakikiisa sa mga adhikain na may layuning matulungan ang mga nangangailangan upang patibayin ang relasyon sa pamamagitan ng pulisya at mamamayan. Mula dito sa Zone one, Masara, Davao de Oro, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Reyna Rose Discipulo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.